Hi! Magandang gabi po sa inyong lahat. Siya nga po pala yung pinsan ko. Siya po yung na-interview dati ng Channel 7 regarding po sa babaeng nakamaskara, yung gano'n. Yung mga gumagamit po ng mga, anong tawag doon, yung pangpahid po sa mukha, yung mga astringent, hindi ko po alam kung ano pong tawag po doon. Kunyari, di ko ano, yan po siya, siya po si Ate Shirley, ganyan. Sikat po yan sa Channel 7, <laughs> tinulungan po siya.
Nga nga.
<laughs> Tinulungan po siya dati ng ano. Salamat po sa Channel 7, ayan. Nasa ano po siya, sa Jessica Soho. So marami pong nakapanood po nun. Ayan, marami pong nakapanood po nun at pinalabas po yun sa live team po dati. Ayan, so mag-good evening ka. Hi! Sabi mo good evening.
Ayoko.
Nahihiya po yung pinsan ko. Nahihiya siya. Ako lang po yung ano.
Hindi mahiyain.
Ako lang po yung hindi mahiyain, ganyan. Pero ano po, makikita niyo po siya sa palabas ng Channel 7. Hindi ko lang po alam kung ano, kung kailan po yun. I think parang month ng, anong buwan ba yun?
Oh, November. November yun.
Di November pa lang ngayon eh.
Ay, October.
Medyo nalilito po siya <laughs> sa buwan ko. Ano, buwan na ba sa alam namin 2023 po ngayon.
October, October.
October ba yun? Para September yun eh.
Hindi, October yun.
October po yun. Nag-viral po yung video niya po doon. Ayan. Ano po yan? Yung po yung sa mukha ng pinsan ko is yung para po sa ating mga babae, ganyan, na gumagamit po ng kung ano-ano sa mukha, yung mga ganyan, yung mga cosmetic na ginagamit po sa mukha, ganyan.
Cosmetic.
So, para sa ating mga kababaihan, medyo ingat-ingat lang po tayo sa paggamit ng mga ganong products, yung hindi po mga legit na mga products, yung mga ganon. Basta ganon po. Ayun, nandito po kami kasi birthday po ng hipag ko, kumain kami. Tas wala, ano ba? Ay, tapos na po pala kami kumain, ganon. <laughs> Ang gulo, di ba? <laughs> Ang gulo, tapos na po pala kami kumain. Baka may sasabihin ka, Ate Shirley, ano gusto mo sabihin?
Ayoko.
Kahit mag good evening ka, ganon.
Ayoko, nahiya ako.
Anong masasabi mo doon sa mga ano, anong masasabi mo doon sa mga gumagamit ng mga kung anong anik-anik sa mukha, anong pwede mo sabihin? Huwag po kayo gagamit ng, ako na lang magsasabi, nahihiya po siya, sobrang nahihiya po siya, ganyan. Ano, huwag po tayo gagamit ng mga ganon-ganon, ganyan, mga ganyan, o diba? Hindi ko masabi. Ayan. Ayan lang po. Wala na po ako sasabihin. At nahihiya po talaga kaming magsalita kung ano man po yun.
Ano na yun ah? 2:46.
Ayan. Inaantay niya po magkaroon ng 3 minutes at gusto niya na nga po i-off yung video po namin. Ayan. At dito po kami sa bahay ng kapatid ko. Ayan, nakaupo po kami. Ayan. Matagal na po talaga kami gusto namin mag-vlog. Hindi lang po talaga matuloy-tuloy. Ngayon lang po natuloy yung pag-vlog namin dalawa. Ayan. Pinsan ko po siya. Sa side po ng tatay ko. First cousin ko po siya. Ayan.
Ah, diba? May video kami.
Ang tagal mo matapos.
At tabo, gusto niya nang matapos, hindi ko pa tatapusin yung video namin. <laughs> Kasi gusto ko. Ayan. So, po, talaga nandun po yan sa ano, sa na-feature po siya ng Channel 7 po, sa mga gusto pong manood, sa mga gusto may mga information po doon, ganun. Makikita nyo po siya doon sa kay Jessica Soho po. Ayun. Check nyo lang po yung video na yun, nag-viral po yun. Ayan, meron din po sa YouTube. Parang nakalagay po doon is babaeng nakamaskara, ganun. Yun lang po, maraming salamat. Sana po may manood po, ayan. Thank you. Thank you for watching. Good night. O, diba? Naki-birthday na nga po kami.
Oh, tapos na.
Tapos na ba? Wala ka ba sasabihin thank you, ganyan?
Wala na.
Wala na? Wala na daw po. Thank you. God bless.